Pagamah, pagamah. Pagamah, pagama, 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 pagawa Green chili. Eh, green chili. Salt. Oh. Garlic. Salt. Garlic. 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 Salt. Black pepper. Black pepper. Best no mana. Ana sa vacation, best no. Mafi edilis. television. Best music. <laughs> no tiya <Like> sya. <laughs> New <Two> year <laughs> swata. Ah. Pero masawol mm para. He? -hmm. Eh? Agad na mang-ngomong noon di. Gitintang sya. Ma-ma-try nga ito sa ano sa ball pag-uwi ko. Bien sya. Bakura tawag nito. Bakura Ati, ya? hmm, di naik kagana tubik. Ya JKL. kalau percaya, kalau saya ada goreng malah beneran. Terabau. Hmm. Kalau mau dikoreng sendiri jangan enggak apa-apa, malah senang aku. Hmm. Ya, seri kana seri. Jar pecing iku nair wes. Wes. Tabos itu prito. Mama ya. Iya, nukulik kong. ano na yung pag na-fry na ito. Masarap siya. May corn. Uh, black pepper. Uh, garlic powder. Green chili. Flour. Tapos tubig. Na ganito siya kat sticky Ganyan. Tapos, yun, halo-halo lang. Tapos, ano, yung mais is yung ano talaga siya. Yung mm, hindi pa siya luto na mais. Uh, yan, tinanggal lang yung ano, mga yung bilog-bilog ng mais. Yan siya, guys. <mikin> green chili ito, oh. Green chili. Yan, green chili. Ganyan siya. Napututukot. China. Ayan na siya guys. Malapit na siyang maluto. Pag mag-brown na siya. Ayan, luto na siya. Kaya lang pag pag, uh, pag niluto muna siya, parang medyo may amoy. Iwan ko bakit may medyo may amoy. <laughs> chicken Masarap pero masarap siya. Ito yung gustong gusto kong pagkain. Akil Sohada, uh, Siri. Akil Indonesia, sa? Eh. Let's go, let's go, Madam Iridini. Asa nak awal tak ah, okay. am ah. pas nak pil pil ada macam ini, nak pil pil ada kan pil pil tu cak, pas ada macam ini macam pil pil

Hello. Yes, Hello. Alhin, Hello. Mafi, mafi, mafi sa? Mafi bawang. Ah, okay, okay. Dahon bawang. Yeah. Ana, takabila da yeah. Si buyas. Yeah. Dahon bawang. Yeah. Hey. Ah, Pwede din to lagyan ng si buyas na dahon. Mm. Alhin, mafi. Eh, hey, alhin, mafi. Ano yan na siya? Luto. Ayun. Tawag nito bakura. Ayun. Duto na siya. Ayan na siya. Ito na yung luto. Wala siya. Ayan na siya. Pag... Pag-uwi na ng Pilipinas, gagawin ko to patitikim ko to sa so, pamilya ko kasi masarap to bakura pagkain Indonesia Ayan. ju, saya perlu cepat jauh suara tak, apa muskidah, mana muskidah, lama fi, best akil, ozi, anak mertua esen channel, nak tal sahar anak